10.30 p.m., bumaba po ako sa dalaga. Doon ko na po nalaman na wala na po yung maleta ko. Yung konduktor, siya po yung nagsabi sa akin, akala niya po kasi hindi daw sa akin, so binigay niya sa ibang pasahero. Usually kasi po, sir, pag ganyan po kasi, dapat dinideclare nila yung laman ng item. In other words, hindi niyo alam kung magkano yung compensation na may bibigay niyo kay... Ang tanong ngayon, magkano yung kailangan po nilang ibayad sa inyo? Yun ay papatunayan po niyo. I hope, no, mayroon naman kayong mga resibo dyan. Ma'am, may offer po ba ngayon? ang bus company. Yes po, hindi na kami tumatanggi na hindi maibalik sa kanya at this yung amount. Sorry. Pero hindi po siguro sir mabubuo, di ba? Ibibigay po namin lahat po ng listahan at magkano yung halaga po ng nasa loob. Magharap-harap po tayo sa opisina po nila Mr. Joel Deveo para maibigay na po natin yung tulong. Okay po. Sige okay po. po. Ma'am Baby, parang mas masaya ka na ngayon. Mare niyo ba kaming balitaan? Ano na po nangyari? Mula nung kayo po okay. ay narito. Opo, na na na-locate na po namin yung ano, yung nakadala po ng maleta ko. Ayan. So naka-flash po sa screen natin yes. yung mga items. Ayan na nga yung mga laptop, no? Yung mga valuables na na-mention dati sa atin, Shari, ni yes. Ma'am Baby. So naibalik naman po lahat po nung uh, nawala po sa inyo, Ma'am Baby. Tama po ba? Uh, may wala po yung ano, yung iPhone ko po na cellphone at apat na gold po. Yun po yung missing. Okay. Ma'am Bibi, baka pwede mong pakikwento kay Atty. JV kung paano po naibalik po sa inyo yung maleta po. Um, tumawag po sa akin yung si Ma'am Jeremy. Sabi niya po sa akin na isasauli niya po sa akin yung maleta ko. Tapos sabi ko naman sa kanya, doon na lang po kami magkikita sa LTFRB kasi mas maigi na po yung legal na isauli niya. Okay. Tapos okay. niya po ako kung pwede po daw na kami na lang po daw yung mag-meet. So sabi ko sa kanya hindi pwede kasi na na naka, naka na humingi na po ako ng tulong sa inyo at saka sa LTFRB at sa bas ng company din po. Ayaw ko naman po maging unfair sa kanila. So mas maigi na doon na lang po niya isauli. So pag nung nag-usap na po kami, so humingi po siya ng tawad sa kasi doon nga po yun sa nagawa niya. At yun po, pinatawad ko po siya kasi although may mga anak din po siya, may mga anak din po ako. So ayoko naman po na maging, maging ako yung dahilan ng pagkakulong niya. At alam ko naman na, alam ko yung mararamdaman ng mga, anya, mga anak niya kasi may mga anak din po ako. So ayun, pinatawad ko po, po siya. So pinabayaran ko na lang po sa kanya yung, yung iPhone at saka yung sa ano po, sa kwintas na nawala niya din. Ah, okay. So at least nag-reach out po pala sa inyo mismo yung okay. ano yung kumuha ng inyong maleta. Oo kasi kasi nga po actually hindi hindi niya po sana isa sa uli pero nakita po kasi ng pinsan niya yung post at yung okay. sa no po sa ere po nakita po so kinausap okay. siya ng pamilya niya na Oo. isa uli. Oo, siguro naramdaman na siya rin na... Lumiliit din yung mundo niya. Lumiliit, oh Ma-identify lang mm -hmm. din yan, no? Wala naman pong nasisikreto ng na mga ganyang hmm. bagay. Lalo't natawagan na natin Shari, at nanginginan natin ng tulong. Yung LTFRB and PNP. Opo, Opo. pero ma'am, may naikwento po ba sa inyo si ma'am uh, Jeremy kung bakit niya daw po nakuha itong uh, maleta? Bakit niya po kinuha itong maleta kahit hindi yung naman po siya tinanong, ko, tinanong po po siya kung bakit niya nadala yung maleta ko. Sabi niya po sa akin, sobrang excited niya po daw na makauwi sa kanila dahil galing po daw siya sa Saudi nine months lang daw siya doon, umuwi na daw siya. Hindi ko na lang po inalam kung ano po yung valid reason kung bakit siya pinauwi or umuwi. Hindi ko na po inalam. Pero baling po sa Saudi, nine months lang po daw siya doon. Okay. Yung, yun po ba yung tumawag sa inyo? Siya rin po ba yes. ay pasahero nung bus? Yes, na katabi niyo po. po. Oh, siya ba yung mismong katabi niyo? Hindi, hindi ko po sa katabi. Ah, hindi ah. naman. Okay. So ma'am, no, sabi niyo kanina, nagkapatawaran naman na po. So I hope Up. no, meron na kayong naging agreement na kahit papano, eh, dapat may balik yung value nung nawala dun sa maleta po ninyo. Yes po. At uh, I suppose, dahil meron na kayong agreement, hindi na, no? hindi na kayong magsasampa ng any uh, reklamo or kaso laban dito? Yes po, hindi na lang po ako magsasampa. Pero babayaran niya po yung mga na-damage niya, which is yung cellphone ko at yung gold ko. Okay, I, I, I think that's just fair naman, Shari, na uh, maibalik yung nawala dito kay uh, Ma'am Baby Morales. So, Mama, i-monitor imo pa rin namin yung compliance po doon sa inyong okay. compromise agreement. No, I don't know okay. kung ilang buwan or ilang taon niya babayaran yung uh, nawala po sa inyo. Pero balitaan niyo po kami, Mama, kung... Yes bigla na lang later, no, takasan ka rin naman dyan sa inyong ano, uh, agreement. Apo. Okay. Pero ngayon po, uh, ongoing po, pinapa-background check din po natin. Ito pong si Ma'am Jeremy. Si Ma'am Jeremy po, uh, at yung istaga kamsur din po. Okay, oo. Okay. Uh -huh. So ma'am, uh, linawin lang po natin, ano, pinatawad niyo po siya, hindi niyo po siya sinampahan ng kaso sa kabila po ng ginawa pong uh, problema na binigay po sa inyo. Tama po? Yes po, yes po. Okay, at magkaroon na lang ng agreement na siya po ay magbabayad ng 10,000 monthly po. Tama po ba? Opo. Um, nakagawa na po na kami ng agreement although ako din po yung bumayad sa abogado para doon sa agreement. So magbabayad po sa balik sa akin ng monthly. Okay. Sa ano para po attorney, mabayaran po ang 57,458 pesos. Tama po ba? Ito yes po yung po. halaga ng iPhone and ang alahas po. Ano po, binenta niya daw po ba yung iPhone tsaka alahas? Hindi ko po alam. Kung sabi niya po, wala po daw, wala po daw siyang nakita. Yun po yung sabi niya. Okay, so... Pero, pero willing siya, no, to pay. Kasi meron okay, naman ng okay. agreement, no? Well, we can only speculate na nawala na talaga eh, itong mga items na ito. Kasi kung uh, may babalik lang niya, eh, bakit naman niya pipiling magbaya, no, in the hmm. long run, Shari? The oh. first place So, binuksan niya po kasi yung maleta. Yes. Oh, oh. At so, kinuha. Kinuha at binuksan. Oo, oh, oh, binuksan na po. So, hindi niya po masasabi na wala or walang laman. Kasi sabi niya po, wala daw laman yung iPhone, wala daw gold. Yun po yung sabi niya. Okay. So, Ay, hindi na kapanipaniwala. Eh, di ba, Sherry, yung mga maleta, may mga passcode yan eh. Ah, oh, may mga, Minsan nga, may kandado oh, pa yan eh. Kung binuksan mo, okay, ibig sabihin, eh, or, uh, unless gusto mong hanapin yung identity ng oh, may-ari, pero at uh, in, in, this case, no, willing naman siya bayaran yung magkano man yung nawala, no? Yes po. Okay. At magandang loob din naman itong si Ma'am Baby kasi hindi na niya ipu any legal action although may karapatan siya supposedly. Uh, dito sa mga nangyari. Shari, ha? Yes, okay. Yun nga po. Okay. Nakuha po kasi ako dun sa mga anak niya. Maliliit pa din po. Tapos wala pong trabaho yung asawa niya. Parang, parang salang po yung nagtatrabaho siguro sa kanila. Opo. Pero ma'am, ma'am Bibi, sa amin lang dito, hindi po kasi rason yun ma'am, no? enough na reason Opo. para gawin po ito, madam. Una sa lahat, pare-parehas lang naman din po kayong may mga anak, di po ba? Opo. Opo. Uh, pero ma'am, choice nyo pa din naman po yan at uh, kami naman Opo. po ay uh, masaya din po na naibalik din po sa inyo yung mga Dahil attorney, di ba yung mga laptop, yun po yung ginagamit ng pasalubong niya po sana sa mga yes, anak niya. Yes, eh. oo. Opo. Nandyan lahat ng valuables niya, eh. di ba? Naalala ko, gusto nga niya, katabi sinabi niya yung maleta na yan Opo. Eh. Okay. Halos na ubos ko yung buong oras ko kakahanap. Ayan, magandang hapon po Sir Joel De Feo. Magandang hapon po sa inyo dyan sa studio ano, at saka po kay Ma'am Barbet. Sa po nang nakikinig ng One sa Radio. Ayan. Sir, kami po ay nagagalak dito sa naging mabilis din pong aksyon uh, sa matter po no, sa inilapit sa amin ni Ma'am Baby Morales. Uh, ngayon po sa update na binigay sa amin, nahanap na po yung maleta Okay, na-identify kung ano yung mga nawawala at siya po ay kung yung value ng nawala sa kanya ay maibabalik naman. So Sir Joel De kami lang po ay magpapasalamat dito po sa naibigay nyo rin na tulong dito kay Ma'am Baby Morales. Uh, walang ano man po yan sir, ano, nandito po tayo bilang uh, kinatawan ng gobyerno, nandyan po ang ating pagtulong. At salamat din po sa programa ninyo. Kasi kung hindi po ito naiilabas sa wanted sa radyo, so hindi po natin malulocate. Ito po ay tulong-tulong na at collaboration. Kasi nag din po ako sa JC Liner, yung sinakayan nito. At talaga po, doon ito sa San Jose. Kasi kumukuha na po ako ng CCTV footage ng bus. So malaking tulong yung ginawa ng ating opisina requiring all bus companies na mag-install ng CCTV. And right. even sa terminal Ayan po. Maraming salamat po, Sir Joel DeFeo, sa lahat po ng inyong mga naging aksyon. Mabuhay po kayo, Sir. Uh, maraming salamat din po, Sir. Ayan. At Shari, pasalamatan din natin si Police Lieutenant Colonel George Meneses III. Siya po yung Chief of Police ng Tabaco City Albay PNP. Naalala ko, Shari, alam ko, binaktrat nila lahat. Oh, eh. Uh, pinanood nila yung mga CCTVs kung saan na-capture yung bus at kung si, si Madam. Hinanap nila, pinuntahan nila yung mga possible locations. Maraming salamat po muli, Lieutenant Colonel George Meneses III. Gusto ko lang po talaga magpasalamat unang-una po sa station po niyo kay Sir Rafi po. Marami po talagang salamat. Yung programa niyo po is malaking tulong po talaga sa mga tao tulad ko din, tulad ko na nangangailangan ng tulong, malaking tulong po talaga. At maraming salamat din po kay Sir JV, Ma'am Sherry, thank you po. And sa LTFRB po, maraming salamat at sa pulis. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat. At, um, at kay Ate Jeremy din po, sana po hindi na po yung nauulit. Please lang, maawa po kayo. Yun lang po, maraming maraming salamat po talaga. Happy po ako na nakuha ko na po yung mga bagay, ay mga... Mga gamit ko po. Salamat po talaga sa lahat-lahat. Okay. Kami rin ay natutuwa ha, Miss Baby Morales na finally ay eh, nahanap niyo na po ang inyong maleta. sorry. sa lahat ng ating mga OFWs, nakakatuwa, no? Pag natutulungan natin sila sa mga ilang sandali na umuwi sila dito mm, sa, sa Pilipinas. No, at least nakatulong po kami sa inyo, Ma'am Baby Morales. Natutuwa oh, po si Congresswoman Jocelyn Tulfo and of course si Senator Raffy Tulfo. Thank you, thank you po talaga. Ingat po. Thank you po. Good afternoon po. po kayo. God bless. Okay.